Karamihan sa mga katangahang kamatayan, mga resulta at natutunang aral sa Darwin Awards. Ang Darwin Awards, na pinangalanan sa explorer na si Charles Darwin na tinawag na mga batas ng natural selection, ay isang parangal na nagpaparangal sa mga nag-ambag sa ebolusyon ng tao sa pamamagitan ng pag-alis sa kanilang sarili mula sa gene pool sa pamamagitan ng mga hangal na aksyon. 2022, 124 na ahas ang naghahanap ng hindi gaanong nakakainis na kasambahay. Isang lalaking nagmain ng 124 na makamandag na ahas sa loob ng isang enclosure sa kanyang tahanan na kinabibilangan ng mga cobra, rattlesnake, black mambas, at isang dambuhalang sawa. Isang hindi nasisiyahang serpente ang nagprotesta sa pagkakulong ay nawala at nagwakas sa buhay ng 49 taong gulang na lalaki na namatay sa kanyang tahanan. Larawan, Darwin Awards, com. Figure, News 18 Spiny Bush Viper to Monocled Cobra. 2021, Rockhound. Namatay ang isang lalaki na nakasakay sa lawnmower hanggang sa kanyang kamatayan nang mag-zoom out siya sa isang bangin sa loob ng kanyang sariling quarry ng bato. Larawan, Darwin Awards, com. 2020, Tugatog ng Katangahan. Isang Japanese hiker na kumukuha ng live na video sa Mt. Fuji ay nagsimulang dumosdos pababa ng bundok. Sa video ay bumulalas siya ng, "Teka, nadulas ako." Ngunit sa halip na pigilan ang sarili na patuloy na madulas sa isang pagkakataong maaresto ang sarili gamit ang mga snow pole, hindi niya ito ginagawa at sa halip ay nagpapatuloy ng live streaming hanggang sa kanyang kamatayan. Larawan, Darwin Awards, com. Masaya. Hapon. 2019, dalawang Texan ang namatay sa pagsubok. Ang Black Bayou Drawbridge ay para sa dalawang driver ng Louisiana na piniling subukan ang isang Biyernes ng gabi na biyahe kung saan pareho silang nagmaneho pataas at papunta sa tubig hanggang sa kanilang kamatayan. Larawan, Automology. Larawan, Darwin Awards, com. 2018, patay sa araw ng mga puso. Noong ika-19 ng Disyembre, isang 19 na taong gulang at malapit ng maging dating kasintahan ay nag-aaway sa tabi ng Ilog Havel hanggang sa itinulak niya ang mga babae sa nagyelong ilog pagkatapos ay tumalon sa kanya upang itulak siya sa ilalim ng tubig ng paulit-ulit.
Siya, isang mas mahusay na manlalangoy, ay lumangoy patungo sa ligtas na lugar upang makabawi mula sa hypothermia, habang siya ay nawalan ng malay sa 2 degrees na tubig. Natapos ang tangkang pagpatay ng lalaki nang hindi siya nakaligtas sa kanyang koma at kabalintuna ang namatay noong ika-14 na ng Pebrero. Siya na hindi maaaring ilagay ang kanyang mga saloobin sa yelo ay hindi dapat pumasok sa init ng pagtatalo. Friedrich Nietzsche sa pamamagitan ng Darwin Awards.com. Larawan, YouTube Direct 101. 2017, mga driver sa backseat. Isang mag-asawa sa Russia ang nanganganak sa likurang upuan ng kanilang SUV. Sa halip na ilagay ang kanilang sasakyan sa parke, sa halip ay iniwan ito sa neutral. Ang tumba-tumba ay nagsimulang gumulong pasulong sa lawa kung saan ang 22 taong gulang na mag-asawang lalaki at babae ay nalunod hanggang sa kanilang kamatayan. Larawan, Darwin Awards.com. 2016 na, napataas ang numero ng kanyang pagtulog. Isang 20 anyos, pinalibutan ang isang kutson sa ibabaw ng isang van. Lahat ay humawak sa bigat ng kanyang katawan upang subukan ang mga batas ng pisika. Nang mapatunayang hindi siya hawak ng mga batas, siya ay itinapon hanggang sa kanyang kamatayan. Ang masaklap pa, walang lisensya ang driver. Larawan, VW Vortex. 2015, humihingal para sa mga boto. Sa Canada, ang mga halalan ay pinag-uusapan sa mga protesta na pumunta sa mga poste na nakatago ang kanilang mukha upang makakuha ng atensyon ng media. Sa araw ng halalan ng federal, isang 24 taong gulang na botante ang nakaupo na may dalang plastic bag sa kanyang ulo na may asul na laso upang isecure ito. Pagkaraan ng mahabang paghihintay ng 45 minuto, nawala ng malay ang nagprotesta. Ngunit dahil sa mga komplikasyon sa paghinga ay dumating ang kanyang kamatayan nang hindi kailanman nakakuha ng anumang boto. Larawan, Shutterstock. Mga aral na natutunan. Habang ang mga parangal ay inilaan upang maging nakakatawa, ang mga ito ay dokumentado upang ipaalala sa atin ang mga aral na natutunan upang hindi maulit ang mga sandali sa kasaysayan. Dapat tayong lahat ay matuto sa ating mga pagkakamali gayon din sa mga pagkakamali ng iba. Narito ang ilang aral na natutunan mula sa Darwin Awards sa itaas para tulungan kang lumayo sa mga sandaling tulad nito. Siguraduhin hindi maglagay ng makamandag na ahas sa iyong tahanan.
Ang buhay ay hindi nakalaan para makulong. Sa paggawa nito, humihingi ka ng gulo. Ang lahat ng bangin ay dapat may bakod o hadlang na nakapalibot dito upang mabawasan ang mga bata, matatanda, o lawnmower na nagtutulak sa mga nasa hustong gulang mula sa pagmamaneho pababa sa kanila. Kapag umaakyat ng hagdan, mga delikadong daanan, o mga bundok, siguraduhing manatiling nakatutok sa mga panganib at panatilihin ang tatlo punto ng pakikipag-ugnay upang iligtas ka mula sa pagkahulog. Kapag umaakyat sa bundok o lumalangoy sa dagat, alalahanin ang kapangyarihan ng kalikasan. Gumawa ng mabilis na pagkilos upang maiwasan at tumugon sa pagbagsak. Kapag ikaw ay live streaming o nagre-record ng mga video, siguraduhin gawin lamang ito sa ligtas na kapaligiran at sitwasyon. Larawan, Pinterest. Sundin ang mga palatandaan at payo ng mga istrukturang pangkaligtasan na pumipigil sa iyo sa paggawa ng mga bagay. Kapag ang isang karatula ay nagsabi, huwag magpatuloy, huminto sa pagpunta, o huwag pumasok, makinig ka. Huwag subukang tumalon sa mga drawbridge, hindi ito katumbas ng mga panganib. Huwag tumalon sa nagyeyelong mga anyong tubig, ang pagkabigla mula sa malamig na temperatura ay maaaring maging sanhi ng kahit na ang pinakamahusay na mga manlalangoy na mahirapan na bumalik sa kaligtasan. Ang hyperthermia ay maaaring pumasok sa loob ng 15 minuto sa mas mababa sa nagyeyelong temperatura at humantong sa kamatayan sa loob ng isang oras. Siguraduhin mag-ingat sa lamig at kapag nalantad, dapat humingi ng medikal na pangangalaga at painitin ang kanilang pangunahing temperatura ng katawan ng paunti-unti. Larawan, National Center for Cold Water Safety. Siguraduhin tiyaking nakaparada ang iyong sasakyan sa emergency brake up kapag wala ka sa driver's seat, paradahan sa burol, o paradahan malapit sa mga panganib. Hindi dapat sumakay ng kutsyon sa ibabaw ng anumang gumagalaw na sasakyan. Sinasabi sa atin ng pisika na ang kutsyon at ang tao ay hindi magiging ligtas at magpapatuloy sa paggalaw maliban kung sila ay itinali at nailagay ng maayos sa sasakyan. Kung ang sasakyan ay gumawa ng anumang biglaang pagbabago sa bilis o direksyon, hindi mo magagawang talunin ang mga batas ng pisika. Sinasabi sa atin ng physics na dapat tayong palaging magsuot ng seatbelt habang nagmamaneho, kung hindi, maaari kang maitapon mula sa loob ng kotse, hindi alintana ang pagiging ligtas sa isang upuan. Huwag kailanman ilagay ang iyong ulo sa loob ng mga plastic bag. Huwag maglagay ng mga plastic bag sa paligid ng mga bata, maaari silang masuffocate sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang ulo sa loob. Larawan, mga kaganapan sa paglago ng espiritual. Ang Darwin Awards ay nagsisilbing paalalahanan sa atin ng mga panganib ng walang ingat na pag-uugali at ang kahalagahan ng pag-iingat sa lahat ng sitwasyon.
Sa buhay, talagang naniniwala ako na dapat tayong magkaroon ng mga buhay na may espiritual na kamalayan ng mga anghel sa paligid natin. Lahat tayo ay halos mamatay sa mga punto ng ating buhay. Talagang nararamdaman ko, kapag nabubuhay tayo ng isang mas malaking walang pag-iimbot na layunin, isang mas malakas na kapangyarihan ang magpapanatiling ligtas sa ating pinakamahirap na sandali. Dapat tayong dumaan sa buhay bilang ang ating pinakamahusay na sarili. Maging karapat-dapat sa proteksyon ng mga matataas na kapangyarihang ito. Maging walang pag-iimbot. Maging matalino ka rin. Hindi tayo invincible. Matuto sa pagkakamali ng iba. Ingatan mo ang sarili mo. Enjoy! Mga sanggunian. DarwinAwards.com. Mangyaring mag-subscribe sa akin sa ibaba, i-follow ang pag-like at ibahagi sa iba. Sumali sa Medium gamit ang aking referral link, https://medium.com@AlyssaMahinMembership.